Yun. At dahil nga kahapon ay Valentine's, itong aking pinsan ay nagbabawi ng lakas ngayon kaya magluluto siya ng kakaiba. Yan, panoodin natin. Yan, malaking pusit. Nilagyan niya ng cucumber. Cucumber o pipino. Ang daming mantika. Talagang kanyang i-deep fry. Yan. Deep fry niya ang dalawang pusit na malaki na may pipino o cucumber. Ah, tatlo pala. Ang laki ng pipinong ito. Ano kayang gagawin nito si Pinsan? Mukhang masarap ang gagawin nito si Pinsan ah. Sari-sari itong aking pinsan. Yan, okay na. Hinalo-halo ng aking pinsan. Alam ko, parang may kakaibang gagawin itong pinsan kong ito. Yan. At kanyang hiniwa. Parang ito si pinsan, eh, nagpo-promote ng mga utensil. Mga gamit sa kusina. Yan. Hiniwalay din at tapos yan. At kanyang ginawang atsara. Kanyang inid-id. At daming asin. Magkakayuti ay kanyan, pinsan. Hinalo-halo, mekos-mekos na yan, pinsan. Ba, kakaibang kanyang lalagyan ng tubig ah. Yung gloves na pagkakain, yun ang kanyang ginamit. Kakaiba talaga itong pinsan ko kung magluto. Isinuot niya sa malaking kutsilyo. Yan ang style na ng, style ng kanyang paghiwa. Talagang may twist. Ginayat ng maliliit. Ang arte nitong si Pinsan, inilagay sa isang plastic. Dinurog-durog. Dapat inilagay mo na sa kanya yan, doon sa gilingan. Sari-sari itong sa akin si Pinsan. Nilagyan niya ng ano, ano yata yung paprika. O yan. Ay, tissue. Wow, magic. Naging harina. At isang itlog. Yan, hinalo-halo ni Pinsan. Mekos-mekos na yan. Ah, tinisting ni Pinsan. Gagawing meatball. Ah, gagawing squid ball. Hinalo-halo ni Pinsan. Ano kayang lasa niyan? At kanyang isinet aside ang mga meatball. Yan, kanya nang idinip-fry uli. Napakahilig sa meatball nito. Squid ball. Mukhang napasarap ang laban ni Pinsan kahapon na Valentine's. Siguro napadami ng paputok itong si Pinsan. Naglagay siya ng ah, gagawa siya ng sauce, margarine, tapos tubig, tapos ketchup, at inilagay niya na yung mga pinrito niya na squid ball.
Halo-halo niya. Mukhang masarap yan na, pinsan. Yan, mukhang sweet and sour. Ba, may bahaw. Patikim ako, pinsan. Ba, nilagyan pa ng toppings. Aba, siya, kain na kayo, ika ni pinsan. Mukhang masarap. Ay siya, hanggang doon na lang, mga mahal kong ka-followers.